At yun, dumating na tayo sa station ng EDSA. At paglabas mo sa card reader machine, umexit ka sa kaliwa, tapos tataas ka sa hagdan. Karamihan naman sa mga nakasabay mo sa EDSA ay papuntang M R T. Pagkatapos, baba ka naman dun sa isang hagdan. At sundan mo lang yung signage na nagsasabi ng Taft Avenue Station M R T three. Simula't pagkababa mo, kakanan ka, tapos dire-diretso at susunod ka sa pila. Bili ka ng ticket rito at kapag estudyante ka, may student discount at sa mga P W D hanggang sa makabili ka ng ticket pa Ayala Station. Pagbaba mo, sa kanang tren ka sasakay.